Ngayong araw na ang deadline of submission para sa final roster ng mga koponan na lalaban sa FIBA World Cup. Kaya naman ang Gilas, doble kayod ng pababain sa dose ang kanilang lineup. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa PhilSports Arena sa Pasig, nagtungo ang Gilas Pilipinas para sa huling bahagi ng paghahanda nila para sa FIBA World Cup. Dito, ginanap ang huling tatlong tune-up games ng koponan kung saan nakasama na nila ang naturalized guard na si Jordan Clarkson at big man na si Kai Sotto. Wagi kontra Ivory Coast ang Gilas habang natalo naman sila ng Montenegro at Mexico sa mga tune-up na nilaro nila nitong weekend. Ang tatlong laro raw ang pinakahuling sukatan ng coaches kung sino ang papasok sa inaabangang Final twelve ng national team para sa Worlds. Sa ensayo kagabi, nalagasan na ng tatlo ang dating sixteen-man pool. Hindi dumalo sina Calvin Oftana, Bobby Ray Parks Junior at Thirdy Ravena. Nauna nang napabalitang laglag na sa pagpipilian para sa Final twelve sina Ravena at Parks. Nang tanungin tungkol sa final na lineup, walang imik si head coach Chot Reyes. Ngayong araw daw ang deadline para isumite ang Final twelve.
thirteen ba? Uh, eh, basta we will submit in the technical commi- meeting.
Pero sabi ni Coach Chot, mahalagang fit sa isa't isa at gusto nilang gawin as a team ang mga piyesang lalaban sa World Cup.
Uh, fit with the way we've uh, the way we want to play and fit with each other's uh, styles, with, with each other's uh, style of play. Anything is, is I guess, really the the players who we feel uh, uh, give us the the best chance.
Silang dalawa na lang ni Center June Mar Fajardo ang natira mula sa twenty fourteen roster. Sa edisyon na yon, isa ang naipanalo ng team sa limang laro.
Totally different tong team na to. May samahan kami noong twenty fourteen. May samahan din naman kami ngayon. Um, pero talent-wise, I feel like um, mas talented yung mga guys ngayon.
Samantala, wala nang problema ngayon ang Gilas sa injuries na matagal din nilang ininda sa gitna ng paghahanda. one hundred percent ready na raw ang dating mga na-injure na sina Scottie Thompson, Kai Sotto, R R Pogoy at Dwight Ramos.
Uh, nung off-season, uh, nung nasa China sila, talaga wala akong ginawa uh, kundi uh, magpakondisyon, no? So para pagbalik nila maging ready ako and kung anong mangyari sa kamay ko, kung maghila agad, ready lang ako. So yun yung uh, nangyari. So sobrang blessed lang na ano, uh, just in time nakabalik ako at na nakasama dito sa World Cup.
Sa pagbubukas ng World Cup sa Biyernes, unang makakaharap ng Pilipinas ang team ng Dominican Republic. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.